Magandang araw po mga idol. So nandito po tayo sa ating ano, sa ating water pump mga idol, ay gagawin natin ngayon ay magpapakyat po tayo ng tubig. So maipapakita natin sa inyo kung yung water pump natin, kung gaano ba karaming tubig na kinukuha natin dito at uh, hanggang ngayon ba. Kasi po mga idol ay ngayon ay tag-init talaga dito at hindi na po ay hindi na po umulan, no? So tuloy-tuloy ang init na mahigit isang buwan na po mga idol. So ipapakita ko sa inyo kung gaano karami yung kinukuha namin ng tubig o mayroon pa bang maraming tubig dito or o kaunti na lang. So makikita natin mga idol, yun, no, water pump natin. So ito po yung nagsusuporta doon sa taas mga idol sa ating ano, sa ating gulayan. So ngayon ay mahaba na talagang init mga idol, ay talagang nakaapekto na po sa ating gulay, lalo na po sa uh, sa araw-araw na pangangailangan ng ating gulay mga idol. Napaka-importante po ang uh, tubig, kaya dito po ay alamin natin, no? So ipapakita ko sa inyo ang kinukunan ng uh, tubig sa ating para sa ating gulay mga idol. Ito na po ay uh, tingnan na po natin. So bali dito kami kumukuha ng tubig mga idol. So makikita natin sa baba mga idol ay tuyong-tuyo na. Ayan. So doon yun pa pupunta yung tubig doon mga idol. Tapos dito yun uh, nanggaling ang tubig sa uh, bandang itaas yun, yung mga idol. Ayan. O makikita natin parang kaunti lang talaga ang tubig. So silipin natin mga idol sa ilalim para makita natin. Ayan po mga idol, oh. Ayan. Ayan na po ang uh, kinukunan namin ng tubig mga idol. Uh, kapag paina, uh, pinaandar ko ang, ang water pump, pag maubos yan mga idol, ay talagang uh, uh, papatayin na po ang makina kasi po ay uh, hanggang diyan na po. Kasi limited na po ang tubig natin. Yun po mga idol, oh. Uh, tinatansya lang namin kung ilang drum yung makukuha namin. Ayan po, sa ganyan na ano, mahigit dalawang drum lang po. Pag maubos po yan mga idol ay talagang titigil na tayo at aantay tayo ng susunod na araw.
Uh, mamaya mga idol, papakita ko kung uh, marami pa ba ang matitira pagkatapos nitong paakyatin namin yung tubig. So para makikita nyo kung marami ba ang natitira o wala na talaga. Yan mga idol. So update ko kayo mamaya mga idol ay so mapapaakyat tayo ng tubig ngayon uh, para po sa ating uh, gulay. So update ko na lang kayo mga idol. Papaandarin natin to. Okay. Punta na natin mga idol yung ano natin, yung water pump natin, kasi nakapagpaakyat na po tayo ng uh, malapit na mga dalawang drum. So checking natin yung tubig mga idol kung nauubos na bang tubig o mayroon pa ba. So tingnan natin mga idol. Yan mga idol. Yan ang kinukuha namin ng tubig mga idol. So talagang nauubos na talaga ang tubig. Hindi nga umabot ng dalawang drum mga idol. Yun oh. Yan oh, parang matutuyo na mga idol. Kaya dito talagang mangyari ito mga idol kapag uh, mahaba ang tag-init o tagtuyot. Ayan po ang mangyayari sa ating kinukunan ng tubig para sa ating gulay mga idol. Kasi doon yun sa pababa yun mga idol. Oh. Kita natin oh. Wala na talagang tuyong-tuyo na talaga doon. Kaya kasi kanina bago ako nagpaakyat ng tubig dito mga idol ay hindi napupuno tong ano to, yung parang balon dito. Hindi po napupuno. Kaya estimated mahigit lang talaga isang drum. Mga isang drum at uh, kalahati mga idol. Malapit dalawa. Yun po ang ano namin dito kasi kapag uh, uh, tumaas yung init, mga so ang kailangan na nating tubig hindi po ma hindi po yun maka ano maka survive yung ating tubig kasi Matutuyo yung pati yung kinukunan natin ng tubig mga idol. Kasi itong sapa na ito ay pag mahaba na talaga ang tag-init, ang tubig dito mga idol ay napaka kaunti lamang. Yun o, yun po. Ito po yung tubig niya na dumadaloy dito. Uh, buti lang kung tuwing uh, tuwing tag-init at uh, tuwing tag-ulan mga idol, kasi ang lakas ng tubig dito. <coughs> Yun po ang problema namin mga idol, kasi kapag uh, mahaba na talaga ang init dito sa amin ay kulang yung supply ng tubig para sa gulay natin. Yun o, sa unahan mga idol, makikita naman natin talagang tuyo-tuyo na. Diyan po yung dadaan tubig kapag maraming tubig dito sa ilalim. So kung bawat araw talaga magpapakyat, talagang uh, makukuha natin, hindi umaabot ng isang drum mga idol. <coughs> Ayun na po mga idol, ay hanggang dito lang po yung ating ano uh, video. At salamat po sa patuloy na pag suporta sa ating channel. God bless po sa lahat. At pakishare naman ang ating video mga idol. Thank you po. God bless.